Sa mga naghahanap po ng ayuda, kung kapapasa niyo pa lamang po ng requirements, wala pa po yan. Nagbigay po kayo ng contact number, kayo po ay tatawagan. Ngayon po, dun po sa mga naghahanap ng mga 5-6 o iba pa pong ayuda na hindi pa po naibibigay, kami rin po dito sa LGU ay naghihintay po kung kailan ito ibababa sa atin, kung kailan, saan at paano ito kukuhanin. Ang control po ay wala po sa atin. Ito po ay binababa lamang ng national government, ng provincial government, ng DSWD, kung sino po ang may sponsor po nito. At sinasabi lamang po sa atin. Pero hindi po hinahawakan ng LGU, ni Mayor o ni Vice Mayor ang pera, kundi ito po ay dinidiretso po sa benepisyaryo. So, dun po sa mga naghihintay ng ayuda, wala po tayong control dito. Wala pong control ang lokal na pamahalaan ng bayan ng Calumpit. Tayo po ay naghihintay lamang sa sasabihin ng national, ng DSWD o kung sino pong ahensya ng gobyerno ang sponsor po ng ayudang ibibigay. So, intay-intay po tayo. Gustuhin lang po natin madaliin, hindi po natin kayang gawin. Ang kailangan po natin ay matuto po tayo maghintay. At habang naghihintay po tayo, ay konting pang-unawa po, wala pong kukuha po ng perang para sa inyo, kundi kayo o yung otorisado niyo pong tao.